Lalahok ngayong Abril ang Filipina shooter na si Franchette Quiroz sa kanyang huling Olympic qualifying tournament. Kung ano-ano ang mga paghahanda niya, alamin sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Matapos makapagtala ng bagong national record sa ten meter at twenty-five meter air pistol, punteriya ni Filipino shooter Franchette Quiroz ang World Championship sa Brazil ngayong Abril. Anya, mahalaga sa kanya ang torneo dahil ito ng pinakahuling Olympic qualifying tournament na masasalihan niya.
For Brazil po on April, I think it's just gonna be me and Amparo uh, Acuña. Wala naman kaming problem sa preparation kasi yung coach namin, which is yung foreign foreign coach, si Coach Murad, ano talaga siya, may program na lahat. Since pagka-uwi namin, naka, nakaset na yan lahat kung anong gagawin namin. So, follow lang talaga.
Ibinahagi rin ng twenty-seven-year-old athlete ang naging karanasan niya sa nakaraang Asian Rifle and Pistol Championship sa Indonesia, kung saan nakatunggali niya ang manlalaro na si Rhythm Sangwan mula sa India na may hawak na world record. Bunsod nito, puspusan na ang paghahanda ni Quiroz upang makapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics ngayong Hulyo.
Yung sa buong finals, top eight po yun, di ba? Lahat po ng kalaban ko doon, mga world champions, mga medalist, Asian champion. Actually, yung katabi ko, yung katabi ko doon na Indian, si Rhythm, siya ang world record holder.
Bernadette Tinoy para sa Bayan.